Yo boy! Welcome back! Ako nga pala ito, si Boyimbo, at maglalaro tayo ngayon ng Roblox. Ayan o, eh, ngayon na lang pala ulit ako nakapaglaro guys. Namimiss ko na mag Roblox. At lalaroin pala natin ngayon itong Barry Prison. Susubukan nating tumakas kay matabang pulis. Oh no! Tara tara guys, let's go! Ayan, andito na nga pala tayo guys sa kulungan. Oh no! Nasa kulungan na tayo guys. Saan tayo pupunta nito? What the? Ayun, meron nakaturo dun guys. Dun daw ata tayo dadaan. Tara, let's go. Puntahan natin yan. Oh, andito si Tinkerbell. <laughs> Kalaro pala natin si Tinkerbell. Ang galing. Ayan oh. Uunahan natin yan guys. Baka mauna itong makatakas sa atin. Tara tara. Kawawa naman to pag hindi siya nakatakas. <laughs> Tara tara, let's go. Antayin ba natin yan guys? Eh mukhang di niya ata alam yung gagawin niya. Iwanan na nga natin yan. <laughs> Oh no, dami mga tusok-tusok guys. Mag-iingat kayo sa pagtalon dito. Baka mamaya malaglag kayo dyan at matusok. <laughs> Masakit yan. Yan, asa na tayo? Teka, mukhang nandito sila ano, matabang pulis. Ay, si matabang pulis oh. Mm, si matabang pulis na yelo at si matabang pulis na apoy. Oh no! <laughs> Dalawa yung hahabol sa atin. Kaya ba natin to guys? Ayun na guys, let's go. Tara, tara, tara. Ayan, napindot na natin. Takbo! <laughs> Inahabol tayo ni matabang pulis. Ay. Oh, yun dun yung tropa natin. Ang galing naman nun. Hindi siya inahabol ni matabang pulis. Tayo lang talaga yung inahabol. Oh, yung kambal natin nandun pa. Ayan. Ah, sa wakas natakasan natin tong matabang pulis na ututin. <laughs> Ayun oh. Grabe, umuilaw yung ulo niya guys. Ito pa yung kaluluwa ni Mister Barry. Oh no. Yan oh. Takasan na natin to. Let's go. Nandito daw tayo dadaan. Teka, mukhang alam ko na to ah. Mukhang sa imburnal tayo dadaan. <laughs> Oh no. Ayoko sa imburnal. Mabaho doon. Yan oh. What? Ang baho ng inidoro. Yan oh. Poop, dito daw tayo tatalon guys. Mag-iingat kayo sa pagtalon dito kasi maraming lava sa ilalim. Pag tayo nalaglag dyan, ah, naku po, masusunog yung balat natin. <laughs> Pero di tayo malalaglag dyan guys kasi magaling tayo. Ayan oh. Oh, papakita ko kayo kung paano mag-parkour. Oh, let's go! <laughs> Ah, grabe naman, ang dali naman ang daan na yun. Di man lang tayo pinagpawisan. What?
Oh no! What? Yan oh, may malaking bola na gumugulong guys. Ito ata yung tubol ni Mister Barry. <laughs> Ah, tubol ni Mister Barry. <laughs> Ang laki naman ng tubol niya, gumugulong pa. Siguro andun yung inidoro niya sa itaas. <laughs> Siguro tumatay si Mister Barry doon, kaya dito nalalaglag yung mga tubol niya. Ayan oh, ang laking tubol niyan. <laughs> Meron pang laba. <laughs> Guys, aakyat tayo dito. Let's go. Andito yung kaibigan ni Mister Barry. Oh no, dalawa pa rin sila. <laughs> Kailangan natin mag-ingat dito guys, para hindi nila tayo mahabol. Let's go. Oh no. Yan oh, what the? Yan guys, tatakbuhan natin si Mister Barry. Hindi mo ako mahabol kasi ang taba-taba mo, hindi ka makatakbo ng mabilis. <laughs> Hindi siya makatakbo ng mabilis guys kasi ang taba niya. <laughs> Ang bigat kasi ng tiyan niya. <laughs> Yan oh. Gagalingan natin sa pagtalon-talon kasi pag nalaglag tayo doon, eh, mahuli tayo ni Mister Barry matabang ututin. And guys, andito na tayo, aakyat na tayo. Sa wakas at natakasan natin si matabang pulis. Tara, let's go. Security training, kailangan natin takasan dito. Mukhang may pagdadaanan tayong pagsubok guys. Let's go. Teka, parang si magiging The Flash yata tayo dito pag ininom natin to. Ayan na, let's go. Ayan na, let's go. <laughs> Sobrang bilis natin guys. Oh, para tayong naging si The Flash guys. Ha? Grabe, ang bilis natin tumakbo. <laughs> Astig pala na ito guys. Nagkaroon tayo ng superpowers eh no. Ang galing. <laughs> Let's go. Oops, napautot pa tayo sa sobrang bilis natin tumakbo. <laughs> Yan, let's go. Akyat tayo dito guys. Magmamadali tayo kasi mamaya makita tayo ni matabang pulis. Oh no. Teka, papasok ata tayo dito guys. Alam ko na to eh. Kabisado ko na to. Kukunin natin tong hagdan para makakyat tayo dun sa taas guys. Kasi dun tayo dadaan. Kasi hindi makakadaan dyan si matabang pulis guys. Kasi hindi kasya si matabang pulis dyan. <laughs> Kasi ang taba niya oh, yan oh. Nakakyat na din tayo sa wakas. Tara, tara, tara. What? Ang lakas ng hangin guys. Tatangayin tayo. Pero hindi tayo magpapatalo sa hangin na yan. Let's go. Tatalunan natin yan at lalaban tayo. Tara, tara. And guys, let's go. Teka. Yo guys, andito na tayo. Kailangan natin mag-ingat sa pagtalon dito guys. Kasi meron mga tusok-tusok to sa ilalim guys. Ayoko matusok yung puwet ko. <laughs> Masakit yan pag nalaglag tayo sa taas guys. Ayun oh. Ay sa taas. Sa baba pala. <laughs> Yan guys oh. Akyat lang kayo dito. Tapos dito. Yan. Let's go. What the?
Yun, kailangan pala natin patayin yung mga umuusok na yan guys. At alam ko kung saan yan papatayin. Dito yan guys, oh, ayan oh. Yung mga kulay pula na parang ano, manibela na sasakyan. <laughs> Tara tara, puntaan natin yung isa pa. Eh kailangan tatlo yung patayin natin. Kasi tatlo yung umuusok. Yan oh. Let's go. Nag-iisa na lang guys. Tara tara. Ayun yung isa sa taas. Tara, let's go. Puntahan na natin yan. Yan na, malapit na tayo. Talon. Ha, ya. Yun, let's go. Sa wakas, nakakyat na tayo. Yun, nandito na tayo guys. Malapit na natin kalabanin yung big boss na si Mister Barry. Yan oh. Tara tara. Malapit na tayo guys. Grabe, ang galing natin mag-parkour. Oh ha? Siyempre, astig ako. Let's go. Andito na naman yung hangin guys. Mukhang lilipad rin tayo. Takbo. Ayan oh. Grabe, nililipad tayo guys. Pero kailangan natin mag-ingat kasi meron mga butas sa ilalim. <laughs> Kailangan natin iwasan yan guys. Oh, panis! Ang galing, naiwasan natin. Kaya tara, aalis na tayo. Mamaya makita pa tayo ni Mister Barry Matabang Police. Let's go! Pupunta tayo dito sa maliit na butas na yan oh. Yan, pagtapos lalakad tayo dito. Oh no! Teka, andito si Matabang Chef! <laughs> Oh no, gagawin tayo nitong ano, palaman sa tinapay. <laughs> Teka, naisip ako. Tara at barilin natin to guys. Hindi mo ako magagawang pagkain. Ikaw ang gagawin kong pagkain kasi mataba ka. Yan. What? Oh no! Teka, malapit niya na tayo maabutan. <laughs> Ayan oh, babarilin natin siya guys. Ugs. Di ka makakalapit sa akin. Di mo ako magagawang breakfast. <laughs> Gagawin niya tayo breakfast guys. Pati lunch, tsaka dinner. Takbo! <laughs> Takbo lang tayo at babaril. What the? Muntik na tayo maabutan ni Mister Barry. Ay, sino ba to? Ni Mister Chef. Oh no! Takbo! Malapit na tayo maabutan. Papatay na natin siya guys. Oh, ayan oh. <laughs> Pumutok na si Mister Chef. Select the button. Oh, kaila- guys, kailangan daw natin mamili ng tamang button. Ito na lang yung piliin natin. Saan na tayo napunta? Hindi ko to alam. Oh no. Ugs, grabe, ang galing. Kailangan natin iwasan to mga laser guys kasi pag natamaan tayo niyan, mahati yung katawan natin. <laughs> Magiging manananggal tayo. Oh no. Yan oh. Grabe, ang galing ko umiwas guys. What? Eh, kailangan pala natin ano yun dito guys. Ayan oh. Tatanggalin natin yung mga hagdan-hagdan dito. Gagawa tayo ng tulay. Let's go. Talo na tayo dito. Ayan oh.
Yan, tapos tutulay tayo guys. Kukunin natin ulit, lalagay natin dito sa kabila para makadaan tayo. Tapos, lalagay natin dito at dadaan tayo. Let's go! Oh no! Ayan oh, meron pang C C T V dito guys. At tara, sasakay na tayo at uuwi na tayo sa atin. Sa wakas at nakatakas na tayo kay Mister Barry the Prison, matabang pulis na fire at water. At ice pala. <laughs> Haha. Let's go! Malapit na tayo guys. So, nakikita ko na yung eroplano. Nasasakyan natin. Paalis dito. <laughs> Let's go! What the? Asan na yung eroplano guys? Kala ko naman may eroplano dito. Kala ko lilipad tayo sa langit. Eh dito pala tayo mapupunta. Yan o, kailangan natin maging mag, may pagpipilian pala tayo dito kung anong magiging speed natin. Ito yung gusto ko, yung sobrang bilis kong speed. Oh no, sobrang bilis natin. <laughs>